Tatapon tayo ng basura, guys. So, ito yung para sa boxes. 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 So, tayo sa bottles. Transparent PET. Ito. Transparent PET. Yan. Dito naman yung mga plastic. Like that. Like this. Dito naman yung mga plastic. PET bottle ulit. Ito naman eh, ano to, eh, box. Ito, dito to. Plastic. At itong plastic yan. Pinaglagyan natin ng basura. Ngayon, dito to. Yes. Thank you for watching. Yan, ang basurahan.